No, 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 no.
Ate Che, dito ka sa
Parang nakakadkad yung
Okay.
Ano pala ang gagawin? Hindi mo kami na set up. Ano yung gagawin namin?
Ano lang, magkikiss lang kayo.
Oh, ang isang katulad.
<laughs>
Tapos na kami nag-kiss.
No, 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 no.
Hot, cold.
Oh yeah.
<laughs> Kuya Alvin. Ano ba yun? Hindi ako nag-ready ng mga tanong. Dapat pala. <laughs> Sandali.
<laughs>
Ano? Parang
Hindi ko nga alam din. Ikaw, mamili ka kung ano yun.
Mabilis, mabagal.
Mabilis!
sagot ka ng sagot. Ay, hindi mo naman alam.
Madilim, maliwanag.
Oh my God.
Ay, ganun. Ay. Ano yan? Parang
Ano? Ano, ba't hindi ka makasagot?
hindi. Sige, maliwanag.
Wala lang.
Madilim.
<clears throat>
Parang iba na yun.
Pwede nating ipakilala yung ano, isa't isa muna.
Yung pangalan ko lang, ganun lang.
Edad, taga saan. Mm.
Sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po pala si Alvin Dave Auditor, 21 years old, taga Cagayan de Oro City po, Mindanao.
Mm. Si Ate Che.
Ako naman si Cheryl Lucenta, 34 years old, Bukidnon.
Mm.
Pwede bang malaman namin, Kuya Bin, saan kayo nagkakilala ni Ate Che?
Dun po sa Mindanao po. Bali sa isang trabaho po kami.
Kwento mo, Kuya Bin, paano kayo nagkakilala ni Ate Che? Tapos gaano siya katagal linigawan? Gaano kabilis manligaw si Ate Che?
Hmm. <laughs>
Hindi kami ready sa mga ganyan. Eh, wala na yan, sir, no? Wala na yan.
O, ano na lang, paano ka linigawan ni Kuya Bin?
<laughs>
Paano siya manligaw?
Ano, sunod ng sunod lang. <laughs> Hindi ko naman kasi gusto yan dati.
Ah.
Kasi, di ba, bata siya sa akin.
Mm.
Oo. Tapos, ate pa yung tawag niya sa akin dati.
Ah. Mm. Paano ka niya napaibig?
Ano lang siya, caring.
Mm.
<laughs> No? <laughs>
Totoo naman.
Gaano kasi si Kuya Bin sa'yo?
Nako.
Sobra.
Paano siya bilang ama ni Baby Vincent?
Oh, sobra mabait po.
Nakakaiyak naman.
Ah, parang iba siya sa ano eh, sa mga nakikita kong mga tatay.
Mm.
Mhm.
Kasi siya, alam niya kung paano mag-alaga ng bata.
Mm.
Mga ganon.
Mhm. Mhm.
<laughs> Yun lang nagustuhan ko sa kanya eh.
Mm.
Kasi mabait siya.
Mm.
No, mabait talaga.
Totoo naman.
Tsaka gwapo, di ba?
Mhm.
Ba't hindi sinasabi yung gwapo?
Hindi naman talaga gwapo eh.
Pangalawa na lang yung kagwapuan.
<laughs> Si Ate Che?
Ang importante yung ugali.
Tama. Anong masasabi mo kay Ate Che?
Wala akong ibang masabi. Mabait din.
Mm.
Siyempre maganda.
Mhm.
Mabait. At maalaga rin.
Mm. Ano yung nagustuhan mo sa kanya?
Bigla lang po akong napamahal sa kanya. Basta biglaan lang eh na inaasikaso ko siya. Yun lang po. Mabait din kasi siya sa akin kaya napamahal din ako sa kanya.
Mabalik ako ng konti, Ate Che. Sabi mo nga ay malayo yung gap nyo. Ano yung mga nauna mong naisip na pumigil sa puso mo kung bakit parang nahirapan kang ibigin siya?
Mataas yung agwat namin. Siyempre, iba yung pinapakita niya eh. Parang wala sa edad. <laughs> No?
Mm.
Yung mga ginagawa niya parang matured na siya.
Kumbaga,
Yung mga pinapakita niya sa akin.
Mm. Sa inyong dalawa, Ate Che, Sino yung sa tingin mo na unang napanghinaan ng loob? Hmm. So ano yung mga bagay na ginagawa mo, Kuya Bin, para mabawasan yung pangingina ng loob ni Ate Che?
Kasi sa amin, sa problema po namin kay Vincent, sa amin dalawa, sa aming anak, siya po talaga ang sumusuko sa problema namin.
Hmm. Hmm.
Lagi siyang nagsasabi sa akin na siguro, na dahil po dun sa operasyon kasi, na hindi kami nabigyan ng schedule sa for operation ni Vincent dun sa amin.
Hmm. Hmm.
Lagi niyang sinasabi sa akin na habang buhay na siguro si Vincent ganito, ito na siguro ang bigay ni God sa amin na ganito na si Vincent, hindi na, wala nang pag-asa na maoperahan.
Hmm.
Siyempre ako, kahit po mahirap po talaga ang buhay namin, tinitiis ko po kahit gaano kahirap. Sinasabi ko lang sa kanya, huwag kang magsalita ng ganyan kasi sabi nga, walang problema na hindi natin malalagpasan. Ibigay din ng Diyos sa atin na darating din ang panahon na maoperahan si Vincent.
Hmm.
At lagi lang po tayong magdasal, yun lang po.
Gaya niyan, magpapasko, Kuya Bin, malayo kayo sa pamilya niyo.
Oo, siyempre po, hindi talaga, merong saya man pero hindi po 50% wala pong ano, iba po
Hindi kompleto.
Hmm.
yung saya na malapit sa pamilya, lalo na po ilang Pasko na po na medyo hindi po talaga 100% na masaya kami kahit nga nandun kami malapit sa pamilya namin pero si Vincent po nakikita namin na ganun pa rin po, hindi na operahan.
Mm.
Masaya lang kami para kay Vincent pero yung Pasko po na saya po ng Pasko parang hindi po namin hindi po talaga 100% na masaya po.
Hmm.
Nakikita namin si Vincent na nahihirapan pa.
Kompleto lang yung Pasko namin kapag na-opera na si Vincent at magkakasama na kami ng pamilya namin.
Baka gusto niyong batiin yung mga magulang at mga kapatid niyo.
Sa mga kapatid ko, mama ko, advance Merry Christmas. Pasensya na po kayo. Ngayong Pasko, malayo po kami sa inyo. At huwag po kayong mag-alala, okay naman po kami dito. Si Baby Vincent, okay naman po. Tulungan niyo rin kaming magdasal para po sa operasyon po ni Baby Vincent at sa successful na operasyon na para po kay Baby Vincent.
Si Ate Che.
Yung sa mama at sa papa ko, sa mga kapatid ko, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa amin. Maraming salamat talaga, hindi nyo pinapabayaan yung mga anak ko dyan. Kahit ang tagal na namin dito, hindi nyo talaga pinapabayaan yung mga anak ko.
Si Kuya Bin, kung naririnig ng papa mo, batiin mo siya, naririnig niya yan.
Pa, kung naririnig mo man ako, kung nakikita mo man ako, alam mo kung Alam mo kung gaano kita kamahal, gaano kita kamiss. Masaya ka na nakakasama mga sigan. Pero hanggang ngayon pa, hindi kita nakakalimutan. Maraming salamat sa pinakita niyong pagmamahal sa amin at suporta. Mahal na mahal kita pa.
Isa din ako sa sobrang proud kay Kuya Bin na sa kabila ng may anak ka sa iba, pero yung pagmamahal niya sa'yo, sabi nga niya ay hanggang kamatayan, sobra. Wala akong masabi doon. I'm very, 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 very proud of you, Kuya Bin, no? Alam ko, may gantimpalang kapalit yung pagmamahal mo sa kanila, no? At sana wag sana magbago yung pagmamahal mo sa kanila.
Opo, hindi.
Kahit nga marami yung nagsasabi sa kanya na bakit ako, may mga anak na daw.
Mm.
Ang importante sa kanya yung ugali.
Mm. Kung magre-request ako ngayon, nahalikan mo si Ate Che, saan mo siya halikan?
Siyempre, sa paghalik po bilang pagmamahal ko sa asawa, sa lips ko po halikan.
Mm. Si Ate Che.
Hindi ko po ikakahiya.
Mm.
Kahit marami mang tao, hindi ko po ikakahiya.
Mm. Kasi kinikilig ako dun ah. Si Ate Che, kung hahalikan mo siya ngayon, kung magre-request akong halikan mo siya, saan mo siya halikan?
Tatay, pagod ka na.
Siyempre sa lips din.
Ginaya lang eh, no?
Ginaya mo lang po. <laughs>
<laughs> Hindi naman pwedeng maging iba.
Okay, dahil sabi ni Kuya Bin, hanggang kamatayan daw at hindi niya ikakahiya. So may challenge tayo. May challenge. Ganito yung challenge. Nandito to, kada isa ilalagay mo dito to. Lalagyan mo ng ano yung lipstick yung ano mo, tapos pupunuin mo daw ng lipstick sa mukha. Hanggang sa maubos ito.
Yan yung pag-kiss niya.
Yay!
Mm-hmm.
Ay.
Sweet, sana all.
Pwede daw tutulungan ka niya.
Niya.
Basta dapat maubos to.
Naku.
Tatay ako, tatay, tulong ako.
Ganyan. Kumari, kikis si Kuya Bin, lalagay niya dito. Mm.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
<laughs> No, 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 no.
Gaganon.
Ayun, okay.
Meron ba?
O meron? Okay, sige, hanggang maubos yan ha. Walang ano kami dito ha. Dito lang kami.
Sa lips talaga eh.
Mhm.
Tapos kikis.
Mhm.
Ako yung magli-lipstick sa'yo para...
Ah, pwede.
So ako kikis sa'yo.
<laughs>
Swerte naman talaga.
<laughs>
Kiss.
Yes.
Mhm.
Lips.
Ay. <laughs> Ang cute, oh. Okay.
Isa pa, para makulay.
Mhm.
Di ba maganda vice versa kayo?
Oh, pwede, no?
Ano?
Palitan, oo.
Sige, sige.
Okay.
Sige, ikaw na naman.
Mm.
Sayang yan, matutuyo.
Okay.
Gusto ko yung ano, makulay.
<laughs> Ayun. Kiss daw muna, Tiche.
Yung pera muna bago.
Ah, lagay. Mhm. Ayun. Ka-sweet.
Sige.
O, nakawag kayong ano, ah.
Ginagawa tayo.
Okay.
Medyo makapal yata.
<laughs> Ah, hindi.
Dalawa siguro.
Isa lang yan. Okay. Mhm. Eh? <laughs> Ala.
Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa.
Ala. <laughs> Mm. Grabe. Okay, next.
Nako sir, di mauubos to.
Hindi. Magkano yan? Mm. Mhm. Una, ano ba yan? <laughs> Parang ano ka? Amin.
Nako, ito na yung pinakamaraming kiss na nangyari sa isang oras yata.
<laughs> Hindi dapat bilisan nyo.
No, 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 no.
Mwah! Ayun.
Ay, ito naman pala.
Okay. Namili pa talaga si Ate Che, oh. <laughs> Ang cute, no? Parang ano lang eh, no? Uy, kumukatawa kayo.
Bilisan mo, di natin matapos.
<laughs> Abot tayo ng alas 12. Grabe ka. Grabe ka naman, Kuya Bin.
Paano kasi mapupuno kung hindi ididiin?
Ah, okay, okay. Mhm. Kasi merong... <laughs>
Sa mukha.
Ala, grabe yung pagkakahalik ko.
Paiba na naman.
Punuin nga yung ano. Yung mukha.
Medyo wild yung pagkakakiss yata ni Ate Che.
Paano mapupuno yan?
Medyo <laughs> bumaba sa leeg. <laughs>
2 hours later.
Hala, parang lanta na si Kuya. <laughs> Kuya Bin, parang...
6.
<laughs>
Wala na.
Kuya Bin.
2 hours later.
Kuya Bin, bakit parang na-rape ka?
Paano mas...
Ba't ganun ka ano? <laughs>
Sino kayong bakla nag-rip niya?
Nako.
So guys, sino po ang kinilig sa dalawa? No? At napakasarap palang kumis ni Kuya Alvin at saka ni Ate Che. Namula po yung mga mukha ng bawat isa, no? At guys, ganito po, bukas po ay ma-admit na ho natin si Baby Vincent. Kaya po, nagawa ho natin ng update ngayon si Kuya Alvin at Ate Che. Siyempre, yung paabot ng pagmamahal kay Baby Vincent. Ay nais lang po namin pasalamatan.
So, grabe. Sumakit yung ano ko. Tagiliran ko sa pagbasa. Grabe, ang dami. <laughs> Pero guys, grabe po. Grabe talaga yung pagmamahal po niyo kay Baby Vincent, no? Inuulit ko po, wala pong mapaglagyan sa aking puso ang iyong pong sobra-sobrang pagmamahal. At bahala na po ang ating Diyos na magbalik lahat po ng pagmamahal po niyo na pinapaabot sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na po ang ating Baby Vincent, no? Ng ating kaTechram family sponsor. Sobra pong salamat. Salamat muna kayo, Kuya Bin.
Una-una po, nagpapasalamat po kami sa Panginoon. Hindi niya po kami pinapabayaan. At salamat din po sa inyo, sir, na kayo po yung naging daan para po si Baby Vincent maoperahan. At maraming maraming salamat talaga, sir, sa buong pamilya mo. Kina Inda, lahat po. Pamilya mo, maraming salamat.
Oh, wag na ma-emosyon. Happy na ngayon, ha? Mwah! Oh, wala nang ganon.
Salamat po sa suporta niyo po sa amin.
Yung kiss pa yun, ha? Pumupot.
Maraming salamat talaga at sa lahat po ng nagpaabot, nagmamahal at nagpray po para kay Baby Vincent.
<laughs>
Maraming maraming salamat po talaga. Hindi po namin inaasahan na marami palang taong magmamahal sa amin, lalong-lalo na po sa anak namin. Maraming maraming salamat po. Wala po akong ibang masabi kundi si God na si God po ang bahalang balik po sa kabutihan niyo po sa amin.
At yeah, sobra, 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 sobrang salamat. At kasi po, bukas, yun nga po, baka po mailuwas na po namin si Baby Vincent. So sa tingin ko, hindi na ho namin sila makakasama ng Pasko kasi nga po, yung pagpapagaling pa ni Baby Vincent, gusto naman namin kung mailabas man siya sa hospital nang wala pang Pasko, gusto namin mahanapan siya ng bahay po sa malapit sa hospital, yung madali po siyang dalhin sa hospital para madali po yung check-up, no, Ate Che? Ano na, nakaukit po kayo sa aking puso. Hindi po makakalimutan yung pagmamahal po niyo. Salamat po and Merry Christmas!
Salamat po and Merry Christmas!